Leila de Lima pala yung taon yung ginamit ko dito mga doy. Eh ginamit nga yung taon to ni KELRA sa M six, eh tayo pa kaya? Kaya dito mga doy, dito talaga natin malalaman to. Ug unsa yung katinuod to si Leila na de Lima na sakit yung kuno kayo meron. Kaso binibibi man masyado yung Mia dito ni Estes niya. Ako wala mo dalaw diri mga doy. Pero asumukol ra kita ani yo, dili kita magpadaog-daog mga doy. Bisag wala kita skin, asukol ra gyapon ta. Sos Mariosep, tan-awi ra gud na oh. Inabot pa ako doon. Dito na hapisad ko gamay kasi andito may Tigreal. Sige tig, dyan ka lang. Kaso mahinayo man kahilukan ni Tigreal. Ay naunsa ka naman doy. Umayos ka dyan, wala pa naman akong skin. Kaso yung Mia masyadong maasim. Eh, binigyan ko ng tawas mga doy. Pero tingnan niyo yung gagawin ko mga doy, oh, di ba? Humigda yung este sa rigan ko. Asakit gidi ay ni. Kita mo, lakas pa tumira in town sa tore. Tapos dito, dumating yung Mia. Kaya kakabuhay lang yan mga doy. Parang nararamdaman ko naman, marigan ko na naman to. Agay, tinuod gid mga doy. Umigda na naman yung Mia. Hindi rin talaga kakumpiyansaan tong Layla ngayon na to mga doy. Kahit wala gini siya skin ay, kusog rin gini kaya siya. O, tanawa ragod. Sinabayan ko yung tangkam dito. Bakit yung daw nasa top ka lang, doy? Nagunsa man ka din ha, na, na may turtle dire. Sos Mariosep lagi yung tao ni. Pero ah, sumukol ko dire mga doy. Kung may skin lang ako, baka naubos ko pa yung dalawa na yon. Rescue lang sana ako dito kasi hayaan ko lang sana yung Miyang lalakas naman yung taon mga doy. Ah, nabaog ko na kasi yung taon yun. Kaso nasalubong ko masaya butas tapos nag-shadow boxing man yung taon siya. Ay, hanggang shadow boxing lang yung ginawa niya mga doy. Wala gin tawilain. Dito, sobrang taas ng kumpiyansa ko. Ay, kahit ako lang yung taon dito mag-isa mga doy, ah, sumukol talaga ako. Ay, dumating pala yung taon yung Chang'e, ah, naka-ambit po din taon di siya atong higayona mga doy. Kaso naramdaman ko dito, ayaw man nilang gumawa sinuan. Ah, nilugpot na nga yung Silvana dito, ah. Lumugpot lang din talaga mga doy. Bakit ayaw nyo yung taong gumawas dito? Kaya sinulod ko na. Inay, kita yung ginawa ko dito sa Serena mga doy. Ang katatlong pitik ra gid taon ako. Sos Mariosep lagi ni. Paminaw ko mga doy, pag-agawan na naman yung taon to si Leila de Lima talaga. Tuwang-tuwa na naman yung mga first pick o tulok Layla dito mga doy. Kasi ah, lami lagi kayong gamiton si Layla lagi. Tingnan niyo yung Estes dito sa ginawa ko. Basic attack lang yan mga doy, pero bakit bigla lang yung taon siyang humiga? Kaya yung mga natutulog mga doy, inabangan ko na dito. Pagkagising nila ay banata na natin yan. Ay unsa pa man di ay. O lumugpot na naman yung Silvana, kala siguro nila mabigyan niya talaga ako. Hindi mangyayari yun doy. Wala na yung taon kayong magagawa kasi sinapian na yung taon ako ni KELRA. Basic attack lang yung taon ni Layla mga doy, ulam na. Nya, asa pa mo mana. Dire na kay Layla. Yung dating minamaliit, ngayon ah, maliit pa rin yung taon talaga si Layla mga doy.